Bestie, oh, parang ice cream na nakalagay sa pancake, pero parang mango mousse lang yan. So parang ice cream din naman. Alam mo ba na si Bunso ang gumawa niyan? Nagluto lang ako ng pancake, tapos pagising ko, ayan oh, meron siyang pamango mousse sa ibabaw at sa filling, ganun. Para lalo maging special dahil akong ginawa niyan, o 'di ba? Meron siyang pa-drizzle sa ibabaw. Maple syrup naman ang nilagay niya. Mahilig ako sa mangga kaya naman nagustuhan ko talaga ito. Parang ice cream talaga siya na nilagay mo sa tinapay. O 'di ba yung pancake naging tinapay? Paano nangyari yon, Char? Nakaka-proud naman talaga ang aking bunso. At isa sa magandang maituturo natin sa ating mga anak ay yung marunong sa kusina. Ay, parang na-proud naman din ako sa sarili ko. Joke lang. Yung pancake naman sa amin, all-time favorite namin yan. Kaya naman anytime mag-crave kami, naku, napapagawa talaga kami. At gustong-gusto namin ang homemade, kaya naman pinagtsatsagaan namin gawin. Yung parang mousse pala, bestie, ganyan lang ang ginawa niya. Nag-whip lang siya ng heavy cream and then naglagay siya ng mango syrup. Tapos yan na, hinalo-halo lang niya. O, diba? Para talagang ice cream ang levelan o gelato.